Makakalap kami ng ganung kadaming bag para maibigay natin at madistribute natin sa mga kababayan natin.
Happening right now on Showbiz Balita. Kapuso stars na sina Marian Rivera at ang asawa nitong si Dingdong Dantes ay bukas palad para tumulong sa nasalanta ng Bagyong CARINA. Pinangunahan ng primetime queen Marian Rivera ang pagbabalot ng mga ipapadalang relief goods para sa mga nasalanta ng Bagyong CARINA. Makikita sa kanyang Instagram stories na tulong-tulong ang kanyang mga kamag-anak para sa pagbalot ng mga goods, pati na rin si Zia at ang kanyang bunso ay nakipagbalot na rin at ang mga Dongyan team. Mababasa na higit 700 bags ang nagawa nila at personal na inihatid ng Team Dongyan ang tulong na ito sa GMA Kapuso Foundation. Sa mga ganitong pagkakataon ay laging bukas ang palad ni Marian at Mr. na si Dingdong Dantes sa pagtulong. Matatandaan noong pandemic, ang mag-asawa ang isa sa mga hinangaan dahil sa pagkilos nila sa mga pwedeng itulong sa mga nangangailangan. Kaya marami ang humanga sa mag-asawang sina Marian Rivera at Dingdong Dantes dahil sa mga ganitong pagkakataon ay laging maaasahan ang pamilya ni Dingdong Dantes at ang Dongyan team.
Sipag ni Mama. Mama, yan.